In the Sunday sunshine. Come on. Alright. Yes, we're having too much fun, living up the good times. We're making memories in the Sunday sunshine. Got all
Dapat ko dito doon, galing kay lapit sa airport gali di. Alright. Nami tani mag-drone shot dire, no? Dire sa Roxas bala. Galing kay lapit sa airport, di gid ako kapalupad. Oo, suroy-suroy, lakbay-lakbay, lagaw-lagaw kita di sa Roxas. So, Culasi Port kita. Pa-ruins kita ba kay sa Alcatraz bala. Culasi Port. Grabe, kalabot ako dira kalibot-libot ba?
What?
<laughs> Aga pa mo. Kanami, no? Nagkita mo kapaligo diro. Sarap mag-rides gid na ya, guys. Kanami gid mag-rides, promise. Amo na nagatambay kag paligo tas dalom. Oh, free lang guro. Ay, ligo ta, no?
A few moments later.
Angkas ni pa Culasi, dagat-dagat kabuhi-kabuhi angkas. Diri ni pa Alcatraz guro. Ruins. Yay. Nakaabot gid man kita diri, guys. <laughs> Mga angkol di. So, perte gid ang dalan di. Alcatraz. Sakto di da, basi matalang naman ko bala. Sakto. Oh, ari na ta, guys. We are here. May entrance. Okay. Karon na magwa, no? Ayos ah. Oh, from Iloilo ah. Nag-adto gid sa Roxas kag mamasyar di sa Alcatraz. <laughs> Na-notice ko, guys, matinlo na diri subong. Wala sa nasiligan nila, oh. Tinlo gid ya. So, amo na ginapabugal sang Roxas ang Alcatraz Ruins. Nami na maghimo sang drone shot diri, guys, kay ang ano bala, Mag-green na. So, ano yung aerial view, pakita ko sa inyo ang gatuan naton, ang lugar nga aton nga nalagawan diri sa Alcatraz Ruins sa Roxas. So, kita niyo mga dalan, guys, nga aton nagyan kagina, no? <laughs> Kundi hindi kita nakalusot-lusot. So, nakalabot diri. Wala ako nag-agi dito sa proper, di ko sa likod nag-agi. Support. Kag saka kita di sa babaw. Haboy kita sa mga drone shot kag manami nga aerial view kay aga. Golden hour na ginaaga pa ko, no? So, mga 7 pa man lang. Boss, morning. Shout out gid, shout out gid. <laughs> Ha? Vlog. Herc Motovlog. Maligo di, guys, no? So, kita naman, guys, ang lagawan nato, no? Oh, ari ang babaw sang Alcatraz Ruin. Ini nga lagyan, pwede mo na sa piyak. Nami, no? So, very nice, very nice view gid diri, guys. And this is my second time. Last time, dugay na to, 2018 siguro ako naglagaw di. Whew. Ari na kita. Mainit. Uy. Ano kita sa airport, no? Nag-connect kita dito para makapalupad kita diri sa aton nga drone shot. So, mga quick shot kita, kita nyo, guys, ang diri, ang mga bato. And then sa picture kag sa mga video sa vlog namin diri. <laughs> So si Sif TV nagkadto di. And then, guys, nagdiri kita nag-agi sa dalom karon naagi kita dito sa may babaw. Lipot lang gid, guys, ang akon nga mahatag sa inyo nga view diri. Alcatraz Ruins. May mga drone site kita niya.
I was made for you. Look at me.
I was made for you. Look and see. Start with my smile. Watch what I do. Now you get the picture. I was made. I was made for you. I was made for you. I was made.
Kung mga amo ni oras, guys, mga pakadto na sa lunch. Check ang mga gadget gamit kasi wala na ba.
Look at me. I was made for you. Look and see. Start with my smile. Watch what I do. Now you get the picture. I was made. I was made for you. I was made for you.